Paano ka nga ba lumalaban bilang prophet? Tanong niya pagkatapos. Nagkibit balikat si Ryu, tila nahihiya. Nakakahiya nga eh, hindi ko na lang ipinapakita ang magic ko. Ngumiti si Juri at inilabas ang isang red mana stone na nagpapataas ng intelligence. Oh, ito man lang. Tanggapin mo bilang pasasalamat. Ngumiti si Ryu at tinanggap. Habang iniaabot niya iyon, nagdikit ang kanilang mga daliri at parang tumigil ang oras para kay Juri. Namula siya ng todo at nauutal na nagsabi, "Ta thank you!" Tahimik silang pareho sandali bago nagsalita si Ryu. Totoo nga pala, may gusto akong sabihin sa'yo. Napahinto si Juri, bumilis ang tibok ng puso. Ito na kaya yun? Ngunit ang sumunod na mga salita ni Ryu, tungkol ito sa impormasyon ng round six. Napangiwi si Juri at natahimik. Habang naglalahad si Ryu, hindi pa sinasabi ng narasyon kung ano eksakto ang nilalaman, ngunit halatang ikinagulat ni Juri ang lahat. Pagkatapos, sinabi ni Ryu, kailangan mong makipag-team ulit kay Black Scythe sa susunod na round. Ha? Sa tingin mo tatanggapin pa niya ako ulit? Tanong ni Juri, may halong pagdududa. Kung tinanggap ka niya noon dahil sa buff mo, siguradong tatanggapin ka niyang muli. Sagot ni Ryu, may kumpiyansa. Tahimik na napaisip si Juri. Sa totoo lang, mabait pala siya. Hindi siya ganun katakot-takot gaya ng iniisip ko dati. Medyo mayabang lang pero bagay naman sa ranggo niya. Medyo nailang si Ryu sa narinig. Paano nga ba siya magre-react kung alam nitong siya at si Black Scythe ay iisang tao? May napansin din ako, dagdag ni Juri. Parang nababasa niya ang iniisip ng mga tao. Grabe yung insight niya. Medyo nasaktan si Ryu doon. Totoo nga, dahil iyon sa Ruin of Inner Thoughts. Pero kahit ninety-nine na beses na niyang sinubukan, alam niyang hindi pa siya perpekto. Napabuntong hininga siya, iniisip kung gaano kaloko ang nakaraang round. Limang tao pala ang kailangan para malampasan iyon at wala siyang maaasahan. Nangako siya sa sarili, ito na ang huli. Gagawin niya ang lahat para makarating sa huling round at makatakas sa sumpang loop na ito. Worried ka ba sa round six? Mahinang tanong ni Juri. Medyo, sagot ni Ryu. Hindi naman talaga ako mandirigma. Ngumiti si Juri. Kung pareho lang tayo ng zone, isasama kita kay Black Scythe. Tapos tiyak natin yan. Napayuko siya pagkatapos, nakaramdam ng bigat. Si Ryu ang tumutulong sa kanya sa totoong mundo at si Black Scythe ang nagdadala sa kanya sa loob ng laro. Pakiramdam niya, pabigat lang siya sa kanilang dalawa. Ngumiti si Ryu, alam ang laman ng isip niya at naisip kung gaano ito kababa sa sarili. Kung alam lang niya na dahil sa kanyang buff, na kaya niyang patayin ang High Orc sa loob ng isang segundo. Pero hindi na niya sinabi iyon.
"Huwag kang mag-alala," sabi niya sa halip. "Magkikita ulit tayo sa death game, sigurado ako." Tumango si Jury, maliwanag ang mga mata. "Pangako, mabubuhay ako hanggang sa araw na yon." Ngumiti si Ryu. "Pangako rin." Ngunit sa kaibuturan ng kanyang isipan, bumigat ang kanyang damdamin. Kapag nalaman niya na ako rin si Black Scythe, paano kaya siya magre-react? Hindi niya alam. At isa pa iyon sa mga problemang iiwan niya para sa ibang araw. Pagkatapos noon, nagbago ang tagpo at napunta tayo sa kumpanya ni Heavenly Demon. Sa wakas ay pumasok si Ryu sa opisina nito, kung saan sinalubong siya ng isa sa mga bodyguard sa pinto. Samantala, nang makita ni Heavenly Demon si Ryu na pumasok, agad itong tumayo mula sa kanyang upuan, bakas sa mukha ang labis na tuwa. Mabilis siyang lumapit, magiliw na binati si Ryu. At bago pa ito makatanggi ay isinabit na ang isang kamay sa balikat ng binata, sabay anyaya papunta sa malambot na sofa sa sulok ng silid. Nakangiting malapad, tinanong ni Heavenly Demon, "So, black coffee, regular, cappuccino, kahit ano ang gusto mo, akin na." Umupo si Ryu ng kalmado at marahang umiling. "Wala na muna, salamat," sagot niya. Pero hindi pa rin tumigil si Heavenly Demon sa pag-aasikaso sa kanya. Yumuko ito ng bahagya, tila sobrang protektado ang tono. "Sana komportable ang biyahe mo papunta rito. Wala namang lamok na kumagat sa'yo, di ba? Kung meron man, hahanapin ko yon at pipirasuhin ko mismo." Napatawa si Ryu ng mahina at tumugon. "Wala kang dapat alalahanin. Maayos ang biyahe." Huminga ng maluwag si Heavenly Demon, halatang nakahinga ng malalim. "Ah, mabuti naman. Pero seryoso ha? Kung sakaling may kahit anong abala o hindi ka komportable, sabihin mo agad sa akin. Kahit ano pa yan, pupuntahan agad kita." Napangiti ng banayad si Ryu, iniisip, hindi talaga nagbabago ang taong ito, palaging sobra. Pero hindi pa rin doon natapos ang kanyang drama. Kumaway siya sa staff at umorder ng black coffee at isang sandamakmak na pagkain. Ngunit umiling si Ryu. "Wala akong oras para dyan," aniya ng direkta. "Nandito ako para sabihin ang isang mahalagang bagay." Biglang naging seryoso si Heavenly Demon, bahagyang yumuko at sabik na nagtanong, "Tungkol ba ito sa susunod na round?" Umiling si Ryu ng bahagya at huminga. "Oo," sagot niya, may halong inis sa labis na kasabikan ng kausap. "Tungkol ito sa next round." Pagkarinig noon, kapwa tumuwid sa upuan si Heavenly Demon at ang bodyguard nito, halatang interesado, ngunit bago pa sila makapagsalita, itinaas ni Ryu ang kamay at nagsalita ng malamig. Pinuputol ang mainit na hangin ng silid. "Pero bago ko sabihin ang kahit ano tungkol sa next round, may kailangan muna ako sa iyo. Isang pakiusap, tungkol ito sa shareholder meeting." Napatigil si Heavenly Demon, bahagyang nagulat, ngunit tumango.
Sige, ano yon? Yumuko ng bahagya si Ryu, seryoso at malamig ang mga mata. Business talk ito. Panahon na para baguhin natin ang direksyon ng kumpanya, pati pangalan nito. Huwag mo munang intindihin ang detalye. Ako mismo ang magpapresenta ng plano ko sa meeting. Ang kailangan ko lang, suportahan mo ako at kumbinsihin mo ang ibang shareholders na sang-ayunan ako. Napakunot ang noo ni Heavenly Demon, interesado pa rin. Anong klaseng business idea yan? Anong ikagagalit nila? Walang pag-aalinlangang sumagot si Ryu. Isang social open market, pero para lang sa mga players. Natahimik ang buong silid. Nakatingin si Heavenly Demon sa kanya, litong-lito ngunit interesado. Ibig mong sabihin parang website? Tanong nito. Tumango si Ryu. Oo. Sa buong mundo, tambak na ang mga items ng mga players pero wala silang maayos na lugar para magbenta o bumili. Hindi rin pwedeng ibenta sa Death Game Store, kaya puro basura lang ang naipon nila. Paano ang presyo ng mga items? Tanong ni Heavenly Demon. Hayaan nating mga players ang magtakda, paliwanag ni Ryu. Gawin nating bidding system, parang auction. Magkakaroon ng kompetisyon sa presyo. At ang pera? Talaga bang may magbabayad ng cash? Tanong ni Heavenly Demon, halatang nag-aalala. Sa ngayon, cash lang ang praktikal, sagot ni Ryu sabay kibit balikat. Pero huwag kang mag-alala. Gagawin yan ng mga tao at sa malalaking halaga pa. Nang marinig ni Heavenly Demon ang sa ngayon, agad siyang naging matalim. Ibig mong sabihin, may darating na ibang klase ng currency sa hinaharap? Napangiti si Ryu sa loob-loob, bilib sa talas ng utak ng lalaki. Tama, sagot niya. Sa level forty, lalabas ang trading system. Doon makakapaglipat ng gold ang players direkta sa ibang I D sa pamamagitan ng negotiation feature. Yun ang magiging pundasyon ng gold trading sa pagitan ng mga manlalaro. Ang kailangan lang nating gawin ay gumawa ng ligtas na exchange system at maningil ng maliit na transaction fee sa bawat trade. Doon papasok ang malaking kita. Tahimik si Heavenly Demon habang iniisip iyon at di nagtagal ay napagtanto niyang matalino nga ang ideya. Kung mapapatent natin agad, walang ibang site ang makakopya nito, kaya nating kontrolin ang buong market ng players, sabi niya. Pero, gagamitin kaya nila ito? Ngumiti si Ryu ng may kumpiyansa. Oo, sa round five, sandamakmak na basura na ang hawak nila. Kailangan nila ng components para sa upgrades ng weapons at armor. Hahanapin nila ito ron. Doon magsisimula ang demand. Tumango si Heavenly Demon impressed. Pwede, sabi niya. Simulan nating libre tapos kapag nasanay na sila, saka tayo maningil. Habang pinakikiramdaman ni Ryu ang iniisip nito, naisip niya sa sarili, sa totoo lang, ideya mo talaga to. Pero kung ako ang magtutulak ngayon, mas mapapabilis ang lahat. Hindi mahalaga kung sino ang nauna, basta ako ang may kontrol sa takbo.
Pagkatapos, tinanong ni Heavenly Demon kung may pangalan na si Ryu para sa kumpanya. Ibinato ni Ryu ang tanong pabalik, pero umiling si Heavenly Demon. Ikaw ang may plano, kaya ikaw na rin pumili. Player place, sagot ni Ryu. Isang espasyo para sa mga players. Napatawa si Heavenly Demon. Maganda yan, madaling tandaan. P P, gagawin nating malaki ang P P natin. Haha! At balang araw, lahat sa bansa, gagamit ng P P natin para masiyahan. Napangiti lang si Ryu, walang sinabi. Pagkatapos noon, nilipat niya ang usapan sa totoong pakay, ang impormasyon tungkol sa Round six. Hindi sinabi kung ano iyon, pero halatang nasasabik sina Heavenly Demon at ang bodyguard nito habang nakikinig. Nang matapos si Ryu magpaliwanag, sumandal si Heavenly Demon. May madilim ngunit kontentong ngiti sa labi. Tama lang talaga na nakuha ko siya sa panig ko, naisip nito. Lahat ng bagay ay napapaganda dahil sa kanya, dito at sa laro. Ngumiti siya nang mabait kay Ryu. Suportado kita sa meeting, huwag kang mag-alala. Tumayo silang dalawa at nagkamay ng mahigpit. Inutusan ni Heavenly Demon ang bodyguard na ihatid si Ryu pauwi ng ligtas. Lumipas ang ilang araw. Nakita si Ryu na nakaupo sa kama, hawak ang telepono. Pagtingin sa petsa, napangiti siya. Araw na ng epic grade item sale. Binuksan niya ang store app, nag-scroll sa mga singsing, scrolls at magic items, hanggang tumigil sa isang Vanguard Raggedy Cloth, isang epic grade armor na nagkakahalaga ng twenty thousand gold. Karamihan ay hindi bibili niyon dahil mahina ang depensa, pero alam ni Ryu ang totoo. Malaki ang dagdag nito sa attack at movement speed, at dahil mataas na ang base stats niya, mas matindi pa ang epekto. Napangiti siya habang binibili ito. Sa ngayon, sapat na ang ganitong basura, bulong niya sa sarili. Kapag naitayo na ni Heavenly Demon ang social market, saka magsisimula ang totoong plano. Alam na ni Ryu ang eksaktong blueprints para gawing epic, legendary, o kahit god grade ang mga armas. Kapag aktibo na ang market, kikita siya ng walang hanggan sa pagbebenta ng mga blueprint na iyon sa mga sabik na manlalaro. Napangiti siya ng may halong kasamaan. Ito ang tunay kong plano. Pagkatapos mag-isip, humiga siya, alam na mahalaga ang araw bukas. Kinabukasan, nagsimula na ang board meeting. Tumayo si Ryu at buong kumpiyansang ipinresenta ang kanyang social market plan. Tulad ng inaasahan, marami ang tumutol sa simula, pero dahil sa suporta ni Heavenly Demon at sa galing ni Ryu magsalita, isa-isang pumayag ang lahat. Nang matapos ang mainit na diskusyon, siya ang nagwagi. Nilapitan siya ni Heavenly Demon na may ngiti.
"Magaling ang ginawa mo," wika nito. "Parang hindi ka man lang ninerbyos." "Paulit-ulit ko na kasing sinanay sa isip ko," sagot ni Ryu, kalmado pa rin. "Umuwi ka muna at magpahinga," sabi ni Heavenly Demon. "Ako na ang bahala sa mga papeles. Kailangan mong maging maayos para sa susunod na round." Napaisip si Ryu. Siyempre nag-aalala siya. Kung mamatay ako, sino pa ang magbibigay sa kanya ng impormasyon tungkol sa hinaharap? Inaalagaan lang niya ang puhunan niya. Paglabas nila ng silid, tinanong ni Heavenly Demon kung sasabay si Ryu sa tanghalian. Pumayag siya. Habang naglalakad silang magkasabay, bahagyang ngumiti si Ryu, puno ng kapanatagan. Nasa lugar na ang lahat ng piraso, isip niya. Isa na lang ang natitirang gawin, gamitin si Yang Ming sa huling pagkakataon. Nagbago ulit ang tagpo. Sa P W C organization, isa-isang nag-log in ang mga miyembro sa video call. Masiglang bumati si Yami ng "Hi!" pero agad na napansin ang bigat ng hangin. Malungkot ang ekspresyon ng Vice President habang nagsasalita. "Narinig niyo na ba ang balita?" Nagkunwaring inosente si Yami. "Anong balita?" tanong niya. Malungkot na ipinaliwanag ng Vice Presidente, parehong sina I M thirty at Jam Made of Honey, dalawa sa mga core executives, ay hindi na muling narinig mula noong round five. Napansin ni Yami ang tahimik na mukha ng bawat isa, nakayuko, kunwari ay nagluluksa. Mga oportunista, isip niya na may mapait na ngiti. Lahat sila nagkukunwari lang, bahagi lang ito ng laro, kaya nagpasya siyang makisali rin. Sa huli, ang orihinal na tagapagtatag ng P W C ay nananatiling pinakamakapangyarihang manlalaro, pangalawa lamang kay Black Scythe, at natural lang na gusto ng lahat na manatili sa mabuting panig nito.